Sa church, ipang TikTok mo na lang. Ipang ML mo na lang. Ganyan. The enemy is waiting for an opportunity. Sabihin nyo nga, grabe. Ay, hindi pa yan. May hinihintay pang opportunity yung kalaban. Hinihintay ng kalaban na ma-in love ka sa isang tao ng todo. Hindi masamang magmahal ng sobra at magmahal ng totoo, pero hindi yung sobra-sobra na ang makakalimutan mo yung pag-ibig mo para kay Hesu Kristo. Amen. Patong-patong ang problema mo. Hinihintay ng kaaway na dumami masyado yung pagsubok na pinagdaraanan mo, pero ang sasabihin niya sa'yo, huwag ka nang maniwala, ilang beses ka nang nanalangin, hindi rin naman siya nakikinig, wala rin namang pagpapala, umalis ka na lang sa kanya, ayusin mo yung sarili mong problema, pero pag hindi mo na kaya, sumuko ka na. Yan ang mga oportunidad na hinihintay ng kalaban para humina ang ating pananampalataya. Yan ang mga oportunidad na hinihintay ng kalaban para unti-unti mapalayo ang puso natin sa Panginoon. Siguro marahil nagigil na gigil na po tayo ngayon sa kalaban. Amen? But wait, sandali lamang. Did you know that God Himself allows trials and testings for His believers? Nakakagigil po talaga kapag may balakid po sa ating naisin. Di ba minsan parang ang bigat sa kalooban na ang gusto mo lang naman maging masaya, maging matagumpay, pero may pipigil. Tapos nalaman mo yung kalaban pala, ang gusto niya pigilan yung pagkakaroon mo ng matibay na pananampalataya sa Panginoon. Pero bago ka magalit sa kalaban, sandali lang. You need to understand that God Himself allows trials and testings for His believers. At isa ito sa mga bagay na hindi maunawaan ng ilang mga tao, lalo na ng mga hindi nag-aaral ng salita ng Diyos. And this is becoming a reason kung bakit may mga taong lumalayo palalo sa Diyos. Eh ayoko na sa Diyos. Ina-allow pala niya yung mga pagsubok sa buhay ko eh. Eh ayoko na sa Diyos. Ang gusto pala niya, pahirapan ako eh. But listen first. Look at this verse in 1 Peter chapter 4, verses 12 to 13. Did you know that it was never a secret that God will allow challenges in our lives? Ang problema kasi sa atin, marahil nakinig tayo sa ilang sabi-sabi na kapag naging Kristiyano ka, kapag nagbasa ka ng Biblia, kapag nanalangin ka, ang buhay ay magiging perpekto na. It's not the case. And the Bible is clear about this. Hindi po kailanman itinago ng Biblia na kahit Kristiyano po tayo, magkakaroon po tayo ng mga pagsubok at problema. Ang sabi po sa 1 Peter chapter 4, verses 12 to 13, ayaw kasi ng Diyos ng kunwari Christian. Ano yung kunwari Christian? Yung Christian lang tayo by title, pero hindi totoo yung pananampalataya natin. Madali lang sabihin na I have faith. Sabihin nyo, I have faith. O di ba sobrang dali? Sabihin nyo ng mas malakas, I have faith!
O, di ba walang ka-challenge-challenge, ni hindi man lang kayo pinagpawisan? Amen? Pero kapag sinasabi kasi natin, I have faith, it doesn't mean that we really have faith. Nagkakaroon tayo ng pananampalataya pag nasusubok ang ating pananampalataya. At ayaw ng Diyos na may mga taong kunwari Kristiyano lamang. Ayaw ng Diyos na may mga nagsasabing sila ay Kristiyano, pero kapag dumating ang mga pagsubok ng kanilang mga buhay, hindi mo makikitang buhay ang tiwala at pananampalataya sa kanilang puso. Amen. Ayaw ng Diyos ng convenient Christian. Everybody say convenient Christian. Kristiyano lang ako kapag binibigay ni Lord yung mga panalangin ko. Kristiyano ako kapag nanalo ako sa contest na ipinanalangin ko. Kristiyano ako pag nakapasa ako sa exam na ipinanalangin ko. Kristiyano ako pag nagka-jowa ako kasi iniluluhod ko talaga yan sa simbahan. Jowa, jowa, jowa. Pero kapag may hindi ibinibigay ang Panginoon, hindi ako Kristiyano, lalayo ako, mawawala ako. Babalik na lang siguro ako, Pastor Carl, kapag naging masaya ang buhay. Babalik na lang siguro ako, Pastor Carl, kapag dininig na ng Diyos ang kagustuhan ng puso ko. Pero ayaw ng Diyos ng convenient Christian lang. So we can say na ayaw ng Diyos ng seasonal Christian. Everybody say seasonal Christian. Ano yung seasonal? Ngayong buwan, Kristiyano kasi umattend ng youth camp. Next month, hindi na. Tapos magkaka-sports fest, magiging Christian na naman yan kasi may activity ulit. Pero after sports fest, hindi na naman Christian. Eh meron na naman tayong preparation for anniversary, Christian na naman yan. Lulubog, lilitaw. Nagiging Kristiyano lang tayo kapag may nag-invite sa atin sa simbahan. Nagiging Kristiyano lang tayo kapag ginanahan tayo. Nagiging Kristiyano lang tayo kapag may napanood tayo sa TikTok na nakakabagabag na video na kailangan mo na magsimba. Hala, oo nga, tagal ko nang hindi nag-church. Mag-church tayo ngayon. O, Christian ako. O, after na naman nun, hindi na naman tayo magpapatuloy sa ating pananampalataya. Ang gusto ng Diyos, yung consistent ka. Ang gusto ng Diyos, yung totoo ka. Kaya ka nandito ngayon. Ang gusto ng Panginoon, maging totoo tayo sa pananampalataya natin. Amen. So, ibig din sabihin, medyo babagbagin ng Diyos ang puso natin. Okay lang ba yun sa inyo? Church, you don't have to worry if the Lord wants your heart to be broken so He can make it whole again. But this time, siya na yung nasa loob ng puso natin. Siya na yung sentro ng kalooban natin. Amen? Sapagkat kung babalikan natin yung verse na binasa natin kanina kung saan sinabi na normal lang na may mga pagsubok na pinagdaraanan ng isang Kristiyano, sa bandang dulo ang sabi may gantimpala para sa akin at para sa iyo. Amen? Kaya tayo sinusubok, may inihahandang malaki ang Diyos para sa atin. Amen? Hindi hahayaan ng Diyos na tayo ay sinusubok, tayo ay nabibigatan at nahihirapan, na wala tayong pagpapalang mapanghahawakan. Amen? Kung meron tayo mga pagsubok na nararanasan na inaalaw ng Diyos sa ating mga buhay, makakaasa rin tayo na sa takdang panahon, balang araw, magkakaroon tayo ng gantimpalang inaasam. Palakpakan nga natin ang Panginoon. God, why? Listen, He's just allowing challenges in our lives, pero tayo ang nagbubukas ng ating puso sa temptations na kumakatok palagi sa atin.
So before we even question God, I hope you would think of how you decided to open up yourself to temptations, how you entertain temptations. Ng kasalanan. Nauunawaan po ba natin? Now, hindi ka titigilan ng temptation. So you need to flee from the situation. Next slide, please. Church, this is the biggest lesson that we can learn kung papaanong hinarap ni Joseph yung temptation sa harapan niya. Tinalikuran niya. Nauunawaan ba natin? Hindi siya nagyabang eh. Hindi niya sinabing, "Oh, temptation, diyan ka lang. Sige, temptation, tindihan mo pa, akitin mo pa ako." Hindi eh. Kasi alam niya na baka bumigay siya. So anong ginawa niya? Tinakbuhan niya. At ang problema sa maraming mga kabataan ngayon, nakikipagbuno tayo sa temptation. Nakikipagmayabangan tayo sa temptation. Halimbawa, sinabi na nga ng pastor mo na it's time for you to choose the friends na kung saan ini-spend mo yung oras mo. Hindi eh. Friendly ka eh. Hindi ko iwan yung mga taong alam kong mahal na mahal ko. So sasama ako sa kanila. Wala naman ako sinabing iwan mo eh. Pero ang sabi, piliin mo yung mga tao kung saan ka ngayon nag-i-spend ng mahabang oras ng buhay mo kasi maaaring maimpluwensyahan ka pa rin nila. Might as well, baka i-share mo yung gospel sa kanila, invite mo sila sa church. But spending the same amount of time with them habang gumagawa sila ng mga bagay na mali, kahit na sila ay gumagawa ng mga kalokohan, that's a different story. Nauunawaan ba natin? So syempre, tapang-tapangan kayo. Hindi ka close ko itong mga kabarkada ko na to eh. Sasama pa rin ako sa kanila. Nakikipagbuno ka sa harapan ng temptation. Ito na naman, nagbibisyo na naman sila, pero hindi eh. Kristiyano ako, Kristiyano ako. Okay lang, okay lang, may kasama lang ako. Hala, gumagawa sila ng mga kalokohan. <laughs> Hindi, hindi, hindi. Hindi ko sila iiwan kasi tropa ako forever. Pero Kristiyano ako, Kristiyano ako, paninindigan ko to. After few more minutes, few more hours, few more days or weeks, magugulat ka na lang, ginagawa mo na ulit yung ginagawa nila. Kasi nagtapang-tapangan ka eh. Nakikipagbuno ka eh. Walang naging Kristiyano na walang binitawan sa buhay. Did you hear that? Walang Kristiyano ang nagpatuloy sa pananampalataya na walang binitawan sa kanilang mga buhay. Blessed na blessed ka pero babalik ka na naman doon sa same place, same people, same situation. And it's the same sin. And it becomes a cycle of sinning. Wake up! Kumikilos ang kalaban sa buhay mo at ipinapanalo mo. Now is the time para sa atin ngayon mga kabataan ang ipapanalo natin si Jesu Kristo. Amen? Church, kapag mas lumalapit ka sa Panginoon, mas titindi ang temptation. Pansinin mo, kung kailan desidido ka na, decided ka na na makapag-start ng faith journey mo, yung gusto mo nang makilala ang Panginoon, ang daming kumakatok na mga temptations sa paligid mo. Why? Because the enemy's goal is, when you are getting closer to God, kailangan mapalayo ka and you will go closer to hell.
Ayaw ng kalaban na nalalapit tayo sa Diyos. Ang gusto niya, nalalapit po tayo sa impyerno. Kaya wag po kayong manibago kapag po Kristiyano kayo, nagsisimba po kayo, nag-online service po kayo, pero parang dumadami pa yung temptations ng buhay po ninyo. Alam nyo ba that it could be an indicator na talagang nagpapatuloy kayo sa pananampalataya nyo? But it doesn't mean ipagpapatuloy nyo yung paggawa ng mga bagay na mali. Bibitawan po ninyo. Amen. Daanan mo, pero kumapit ka sa Panginoon at mas ipanalo mo yung Panginoon dyan sa buhay mo. Church, kapag lumalapit tayo sa Diyos, talagang may mga pagsubok, pero sana matuto na tayong bumitaw. Alam niyo, maaaring ang isipin ng ilan sa atin, ang hirap naman pala maging Kristiyano kasi tumitindi yung challenge. Yeah, that's true. But the Bible is also telling us something very comforting. In 1 Corinthians chapter 10, verse 13, ang sabi dito, "No temptation has overtaken you except what is common to mankind. And God is faithful. He will not let you be tempted beyond what you can bear. But when you are tempted, He will also provide a way out so that you can endure it." Ang sabi po sa verse na ito, kapag sinusubok ka ng Panginoon, alam mo yon yung pag tinamad ka ng manalangin, kapag nalimutan mo ng mag-devotion, kapag nagagawa mo na naman yung mga kasalanan ginagawa mo dati, kapag nawala ka na sa simbahan at nahihirapan kang bumalik sa Panginoon, huwag mong isipin na ikaw lang ang dumadanas ng kanyang problema. Sabi yo, do not ever think that what you are undergoing is just you and is unique. It's common to mankind. Somewhere out there, may kapareho ka na ganyan din yung pinagdadaanan. May kapareho ka na ganyan din yung kahinaan. Pero ang sabi dito, hindi hahayaan ng Panginoon na magkakaroon ng temptation sa harapan natin na hindi niya tayo bibigyan ng daan para makaalis at para magtagumpay. Now listen to me. Kung yung pinagdadaanan pala natin kahinaan, pinagdaanan na rin ng iba, at kung nagtagumpay sila, kaya rin nating magtagumpay. Don't ever tell me, "Pastor Carl, hindi naman ako siya eh. Matapang siya, matatag siya, baka strong siya, nag-decide siya. Hindi ko kaya eh. Mahina ako eh." Eh sino ba nagsabing sila ang nagpanalo sa sarili nila? The same God who gave them victory is the same God who will give you victory. It's only God who gives us the capability to overcome temptations and challenges. At kung nagtagumpay sila sa pagsubok o kahinaan na katulad ng meron ka, huwag mong sabihin sa akin na hindi mo kaya kasi mahina ka at hindi ikaw sila. Bagkus isipin mo paulit-ulit, they overcame because of Jesus, and you will also overcome because of Jesus.